Ano ang nangyari kay Cita Astals? Tinugunan ng dating aktres at Manila City Councilor na si Cita Astals ang mga chismis na nagmumungkahi na siya ay nawala ng tirahan matapos ang kanyang stint sa showbiz at politika. Kamakailan ibinahagi ng YouTube channel na Julius Babao Unplugged ang interview video ni Cita Astals pagkatapos sa kanyang showbiz at political career. Nakapanayam ni Julius ang dating aktres at naibahagi nito ang kanyang kasalukuyang kalagayan. Kabilang sa naitanong ni Julius Babao ay ang tungkol sa kumalat na picture niya noon kung saan sinabi daw na palaboy na lang daw ito. Inamin ni Cita na siya yon pero sa tingin niya ay hindi naman masasabing palaboy siya dahil lang sa picture na yon. Agad na kumalat ang video niya sa social media at umani ng komento mula sa mga netizens. Kinumpirma ni Cita na kinunan ang kontrobersyal na larawan noong two thousand nine sa pagbisita sa Manila City Hall at isa ito sa hinanakit niya sa media. Wala man lang daw nagtanong sa kanya upang maihayag niya kanyang saloobin at panig. Gayunpaman, mariin niyang itinanggi ang mga paratang na siya ay nawala ng tirahan. Nagpahayag siya ng kalungkutan na ang larawan ay hindi wastong nabigyang kahulugan bilang nagpapakita sa kanya sa isang estado ng matinding kahirapan. Samantala, aminado siyang pinasuri siya ng kanyang kapatid dahil wala daw naniniwala sa kanyang sinasabi. Noong nineteen ninety-five, tumakbo si Cita para sa public office sa Maynila at nagsilbi bilang konsehal ng District five, isang posisyon na hawak niya sa loob ng siyam na taon. Noong mga nakaraang halalan, tumakbo siya sa pagka-vice alkalde, ngunit natalo sa kapwa-aktor na si Isko Moreno. Ang pagkatalong ito ay pinaniniwalaang lubhang nakaapekto sa kanya at nawalan siya ng lahat ng pakikipag-ugnayan sa kanyang mga kaibigan at dating nasasakupan. Si Cita ay na-diagnose na may bipolar disorder. Nagsimula raw ang matinding depresyon niya nang matalo siya sa eleksyon bilang vice mayor ng Manila noong two thousand seven. Anya yung bipolar, moody, parang kapag nagagalit siya, galit na galit talaga siya. Kapag malungkot naman siya, ay sobrang lungkot at dahil sa madalas na pag-atake nito kaya na-trigger ang kanyang depresyon. Paliwanag pa ni Cita, since then parang ayaw na niya makipag-usap sa ibang tao. Kinikimkim niya na lang sa kanyang sarili ang lahat ng kanyang nararamdaman. Kaya tumindi ang depression niya dahil wala siyang masumbungan o mahingahan ng sama ng loob at mga frustrations niya. Ikinalungkot din ni Cita ang katotohanan na ang mga mapagkukunan ng media ay hindi kumuha ng anumang bagay upang itama ang maling impormasyon na kumalat tungkol sa kanya sa kabila ng mga pagsisikap na linawin ang record. Itinanggi rin ni Cita ang mga akusasyon na naghihirap na siya at sinabing na-enjoy niya ang isang tipikal na buhay. Nakilala si Cita sa kanyang role sa sikat na sitcom na Home Along the Riles, kung saan gumanap siyang amo ni Dolphy at itinampok siya sa maraming palabas sa telebisyon at pelikula at nag-iwan ng marka sa puso ng mga manonood.
Sa ngayon ay hangad ni Cita na makabalik siya ulit sa pag-arte dahil yun raw ang pinakahilig niyang gawin sa buhay.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!